Magkano nga ba yung 1 star? Ayan, sa nag-PPM po sa akin dyan, ayan, nagtatanong po kung magkano po daw yung isang stars. At ilang stars daw po ba yung kailangan bago makasahod sa stars o bago makuha yung mga stars na mga sinesend. So ayan, sasagutin ko po ngayon yan at sa mga wala pa pong mga idea dyan kung kailan po sila makakasahod sa stars o kailan nila makukuha yung mga sinesend sa kanila na stars. Ayan, panoorin nyo po itong aking videos at sa mga hindi pa po naka-follow dyan, ayan, follow nyo po itong aking Facebook para po sa karagdagang mga kaalaman about dito po sa industry na to. At ayan na, sagutin na nga po natin. Ang 1 star po is nagkakahalaga po siya ng 1 peso. 1 star is equivalent po ng 1 piso po yan. Ang kailangan po natin dito na stars bago po natin makuha yung mga sinesend sa atin at yung mga ayun, may kailangan po kasi na ano dito na amount or may pinapahit po dito si Mamita na amount bago po natin makuha yung ating stars, yung sahod sa stars. So, kailangan po natin dito ng 10,000 stars. O, see? <laughs> Kailangan po natin ng 10,000 stars. O, nagulat kayo, no? Inulit ko pa para ano, maliwanagan. O, ulitin pa natin. Ang kailangan po natin dito is 10,000 stars bago po natin makuha yung ating sahod sa stars. <laughs> Kahit ako, hindi rin ako maka-get over dyan sa ano na yan. So, yun po yung pinapahit sa atin ni Mamita na amount bago po natin makuha yung ating sahod sa stars. So, yung 10,000 stars po is nagkakahalaga po yan siya ng 10,000 pesos. Kasi yung 1 star is 1 peso na po yan. So, 10,000 po yun. Kaso lang, yung makukuha po natin dyan, ayan, baka mapalo na naman ako nito ni Mamita. Mamita! <laughs> Nakakaloka. Naloka ba kayo? Ayan, comment nyo nga dyan sa baba kung naloka rin kayo. Pati ako, naluloka rin ako eh. Hanggang ngayon, hindi ako makaget over dyan eh. So, yun po yung kailangan natin kasi nagkakahalaga po yun ng $100. So, mapapansin nyo po doon na pag once po na mag-set po kayo ng stars, is may nakalagay po doon na kailangan mong mahit na amount is $100.
So, yung $100 po is nagkakahalaga po siya ng 5,000 pesos or 5,000 plus, depende po doon sa palitan ng dollar. Ayan, dollar po kasi yung kitaan dito, o, 'di ba? Nagulat ka, no? So, ayan, dollar po kasi yung kitaan dito. So, yun nga po, yung nakakalungkot lang dyan is, ayun, yung kailangan mong mahit yung or malikom or maipon yung 10,000 star para mabuo mo yung $100. Tapos, yung makukuha mo is, ano lang, parang kalahati lang, no? So, yun, parang may ano din si Mamita. Meron din siyang, ano tawag doon, may porsyento din siya sa atin. Kaya yung iba, mas gusto nila na sa GCash na lang pinapasend. Ayaw nila ng stars kasi alam na nila na, ayun nga, kung halimbawa, parang yun na, example na yon, yung kailangan mong maipon yung 10,000 stars para mabuo mo yung $100. Tapos yung $100 is ano lang siya, nagkakahalaga lang siya ng kulang-kulang 6,000 or 5,000 plus, depende kasi sa palitan ng dollar. Yung $1 kasi is nagkakahalaga siya ng 50, 55, 56, 54, depende. Kasi minsan malaki yung palitan, minsan maliit yung palitan ng dollar. So, yun, comment nyo dyan sa baba kung nakaka get over ba kayo dito sa mga pinagsasabi ko na to. So, ayun po yung ano, yung sad reality dito sa industry na to, charot. So, ano lang naman po yan siya. Isa lang naman po siya doon sa income na pwede natin kitain dito sa kay Facebook. So, marami pa naman po mga tools na pwede nating pagkakitaan, din lang naman tong stars na to. So, parang ano na lang din to, parang bonus na lang to sa atin. Kaya wag po kayong mag-emote dyan. Kasi itong ano, hindi nyo mapapansin kasi yung iba dyan baka nag-emote-emote sila na ang laki-laki naman, paano, saan kaya nila hagilapin yung 10,000 stars na yon. So wag nyo pong iisipin yan. Ano lang po kayo, think positive lang, tuloy-tuloy lang. Tapos hindi nyo mapapansin yan na nabuo nyo na pala yung requirements ni Mamita na $100 na pinapahit niya sa inyo. So, yun lamang po, hanggang dito na lamang po at sana ay meron po kayong napulot na ideas or knowledge dito sa videos ko na to. Ayan, at sa mga hindi pa naka-follow dyan, ayan, follow nyo po itong aking Facebook para sa karagdagang informasyon na aking mga sinishare about dito nga sa industry na to. So, paki-share na rin po ng aking videos. Maraming maraming salamat. God bless us po. Thank you!